Balikan ko lang po yung da, dun sa di umano'y uh, pulveron na video ni uh, Pangulong Marcos. Ah, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan pero biglang ini-iimbestigahan pa ng D O J at N B I. Ah, at napatunayan na po na ito ay ah, fake, fake dun po sa isinagawang ah, um, pagsusuri from yung Indian uh, com- ano ba yun, ah, company. Ah, wala po bang plano ang uh, Malacañang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, di umano'y uh, paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
Sino po ba ang humihingi?
Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang nag- na-die down na po ito before dahil nga sasabi nga ng Malacañang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso, ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan, ay si uh, Attorney Harry Roque, yung nagpakala, mastermind ano po, nitong video.
Hmm.
Uh, pero inamin naman ni Miss Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kay uh, Attorney Roque.
Hmm. Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang masasabi niyo sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pag-test?
Ang atin pong mga kababayan na Madam Usec, pwede po sigurong, uh, sige po, <laughs> para, para po masabi lang ninyo na merong humihingi.
Sino po in particular? Na kung napanood niyo po, ikaw na po ba? Kayo po ang humihingi? Okay.
Pero marami po sa social media kung kayo ay na, uh, nagbabasa po sa SOCMED, uh, Madam Usec.
Hindi, hindi. So, so isa ka nga sa humihingi.
Kasi po gusto niyo
Hindi, tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi?
ang mga kababayan po natin.
So, isa ka sa humihingi.
Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ako uh, humihingi.
Yes nga, tanong ko nga.
Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong uh, uh, mai, opo, basihan.
Mm, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya yata sa social media.
Opo, Madam Usec, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin.
Sino po?
As a journalist, gusto po namin na hindi fake news.
Mm.
Yun pong aming ibabalita sa taong bayan.
Okay, so humihingi po na kaila, nagdi-demand.
Si ano po, si Attorney Vic Rodriguez, di ba matagal na rin naman niyang hinihiling niyang uh, hair follicle test.
Okay. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit ng illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, At walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi niyo pwedeng sabihin na, ah, nag, ito, ito, gumagamit ka, patunayan mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidemand sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test.